Kaya malakas ang loob ko humarap sa inyo ngayon kahit saan tayo magpunta. Hindi ako ang may-ari ng Digital eight. Wala akong kinitang two hundred million. Ngayon, I'm, in, I'm on the defensive side dahil sa fake news. In fact, I am giving credibility by answering this fake news.
Sir, do you plan to, ano?
Ang mas masakit nito, ang mas masakit nito, kilala ko yung mga may-ari na yan. Si Gil Cabacungan, Ray Marfil. Si Gil nakasama ko sa House. Si Ray Marfil nakasama ko sa Senate. Pare, ano lang ba naman tawagan niyo ako? Bossing, ito telepono ko. Ayan o, dalawa. Oo, pag may meeting, dinalagay sa kinukuha. Boss, tawagan niyo ako. Boss, totoo ba to? O pare, totoo ba to? Walang ganun eh. It's basic in journalism. You get both sides. Saan ang balance doon? Where's the fairness in this?
Sir, do you